Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, isang desperadong lalaki ang humiling ng himala. Ngunit sa halip na magandang kapalaran, kamatayan ang kanyang kapalit. Hindi isang jenny ang tumugon sa kanyang panalangin, kundi isang nilalang na nagmumula sa pinakailalim ng kadiliman, ang tinaguriang Diyos ng Kadiliman. At dahil sa nagawang kasunduan ng binata, isang kakaibang pangyayari ang naganap. Mula sa kanyang katawan, ibang kaluluwa ang natawag. Nagising ang isang lalaki sa mundong hindi kanya. Hindi niya alam kung paano siya napunta roon. Ang alam lang niya, kagagaling lang niya sa trabaho bago siya makatulog. Ngunit pagmulat ng kanyang mga mata, ibang mukha na ang kanyang taglay at sa kanyang harapan, isang higanting punong tila transparent ang anyo, misteryoso at nagbabanta. Mula sa anino nito, isang tinig ang umalingawngaw, malamig, makapangyarihan at nakakatindig balahibo. Dito unang nagtagpo ang kaluluwa mula sa ibang daigdig at ang Diyos ng Kadiliman na magbabago sa kanyang tadhana magpakailanman. Ngayon, sa mundong pinaghaharian ng mahika at kasunduan, kailangang matutunan niyang mabuhay bilang isang alipin ng isang Diyos na hindi siya pinili. At ang pamagat ng kwento, I Owe Billions in Debt, So I Was Forced to Work for an Evil God.
Tinawag siyang adik ng guro at tinanong kung gumagawa na naman ba siya ng gulo agad pagbalik niya. Nag-iba ang ekspresyon ni Chen at mabilis na nagbigay linaw na nag-eensayo lamang sila ng laban, sa kanya binitiwan ang braso ng kaklase. Mahigpit ang tingin ng guro habang nagbibigay ng babala, una na yon, at kapag inulit pa ni Chen, tiyak na magkakaproblema sila. Pagkatapos ay tinawag nito ang buong klase at inutusan silang makinig. May tatlong buwan na lang bago ang graduation exam, at higit na mas mahalaga pa ang nalalapit na post-graduation transfer tournament. Ang guro ay nagpaliwanag na ang mahusay na pagganap sa mga pagsusulit ay hindi lang magbibigay karangalan sa paaralan, kundi magbubukas din ng oportunidad para makapasok sa mga prestihiyosong akademya. Upang masiguro ang magandang resulta, inilabas nito ang mga beginner supplement na pang-rank A. Isa-isang nagsimula ang mga estudyante sa kanilang pagsubok, ang ilan ay halos himatayin sa ikadalawampu apat na ulit, habang ang iba ay nakakumpleto pa ng limampung repetition, puno ng sigla at kumpiyansa. Sa di kalayuan, tahimik na pinagmamasdan ni Chen ang lahat, nagtataka kung yun na ba ang tinatawag na Oracle's Test. Akala niya ay may kakaibang misteryo sa likod nito, ngunit lumalabas na isa lang itong karaniwang pisikal na pagsusulit. Habang nagmamasid, nilapitan siya ng class representative. Nag-alala ito dahil ilang araw siyang nawala at walang balita. Napayuko si Chen, bahagyang namula, at humingi ng paumanhin sa pagkaabala. Sa halip na magpaliwanag ng mahaba, ngumiti na lamang siya at sinabing ayos lang siya, na nagpapasalamat sa pag-aalala ng dalaga.
Maya-maya, nilapitan siya ni Lord Ian at tinanong kung hindi ba siya bibili ng supplement. Umiling lamang siya, ipinaliwanag na wala siyang pera, at kung siya lang ang walang nabili, marahil ay siya na ang pinakamahirap sa klase. Nakita sa mukha ni Lord Ian ang pag-aalala, dahil alam niyang mahihirapan si Chen kung hindi siya gagamit ng suplemento. Bago pa man ito makapagsalita ng muli, tinawag na siya ng guro, tumungo sa bar upang simulan ang pagsusulit, habang si Sir Gihoa ay tahimik na nakamasid. Napansin ng guro na si Lord Ian ay bumili pa ng dalawang bote ng supplement, bagay na nagpangiti rito. Doon tuluyang naunawaan ni Chen ang katotohanan, ang mga bumibili ng supplement ay may tulong at konsiderasyon mula sa guro, habang ang mga kagaya niyang walang pera ay kailangang umasa lamang sa sariling kakayahan. Nang siya na ang tinawag para sa pagsubok, agad napansin ng guro na wala siyang dalang suplemento. Isang mapanuyang ngiti ang lumitaw sa labi nito. Sa isip ng guro, walang sino mang makapapasa ng wala yon, at balak niyang gamitin si Chen bilang halimbawa ng kabiguan. Huminga ng malalim si Chen at tinitigan ang bakal na bar, karaniwan lamang itong tingnan, ngunit sa sandaling hinawakan niya, bigla niyang naramdaman ang bigat na parang sumiksik sa buong katawan niya. Habang mas pinipilit niyang buhatin ito, mas lalo itong nagiging mabigat. Parang sinasadya siyang subukin ng mismong bakal. Saglit niyang pinag-isipan kung epekto ba ito ng kristal na nakakabit sa protection band sa kanyang kamay, pero habang sinusuri niya, napansin niyang may hangganan ang bigat. At sa lakas niya ngayon, kaya pa niyang tiisin, kaya't hindi na siya nag-aksaya ng oras. Muling hinawakan ni Chen ang bakal, at nagsimulang magbuhat, paulit-ulit, walang pahinga. Habang dahan-daang tumataas ang timbang, mula dalawampu hanggang sandaang kilo. Isa-isang napahinto ang mga estudyante sa paligid. Ang ingay ng paligid ay napalitan ng mga bulungan at pagkagulat. May isang napasigaw, hindi makapaniwala sa nakita. Ang pangalan ni Chen ay sumiklab sa lahat at sa ilalim nito, ang numerong hindi pa nila kailanman nasaksihan. Sa pagtatapos ng pagsubok, halos nasa ikalawang pwesto na siya sa ranggo. Naglapitan ang mga kaklase, puno ng paghanga at tanong, paano niya nagawa yon? Gumamit ba siya ng suplemento, o may sikreto ba siyang taglay? Habang nag-iingay ang iba, nanatiling tahimik ang guro sa likuran, pinagmamasdan niya si Chen, may kunot sa noo, naisip niyang baka gumamit ito ng bawal na gamot o enhancer, ngunit nang pagmasdan ang katawan ng binata, ang bawat galaw, ang kontrol at ritmo, agad niyang itinaboy ang ideyang yon. Walang halong pandaraya, natural ang lahat, ngunit kahit ganoon, nanatili sa isip ng guro ang isang tanong, paano nagawa yon ng isang kagaya ni Chen? Napakamahal ng mga supplement para sa isang tulad ni Chen, at hindi rin maipaliwanag ni Gihoa kung paano ito nakaabot ng second rank sa loob lamang ng ilang araw. Mas lalong nabahala siya sa posibilidad na kung malaman ng iba ang nangyari, na nagawa yun ni Chen ng walang tulong ng supplement, ay wala nang bibili ng mga produkto niyang ipinagmamalaki.
Unti-unting nag-iba ang ekspresyon ni Gihoa, mula sa pagkagulat tungo sa malamig na determinasyon. Hindi siya papayag na bumagsak ang benta dahil lamang sa isang estudyanteng kagaya ni Chen. Sa isip niya, kailangan nitong matutunan ng isang mahalagang aral, kahit pa ang aral na iyon ay maging marahas o hindi patas. Samantala, sa kabilang bahagi ng akademya, abala ang punong guro sa telepono, ang tono ng boses nito ay pagod, puno ng bigat at pangamba. Para sa isang paaralang walang sapat na sponsor o suporta, napakahirap makapagpalago ng estudyanteng makararating sa third rank. Gusto niyang makipagkasundo sa ilang akademya upang makakuha ng tulong, ngunit tila imposibleng magawa yun sa kasalukuyang kalagayan. Pagkababa ng telepono, malalim siyang napabuntong hininga. Alam niyang halos wala ng pondo ang paaralan upang tustusan ng mga kagamitan ng elite class, at maging ang mga second rank ay hirap ng mapanatili. Tinitigan niya ang larawan ng kanyang dating senior, at sa isang bulong na puno ng pag-aalinlangan, tinanong niya ang sarili kung ano pa ba ang dapat niyang gawin bago tuluyang malugi ang akademya. Sa sandaling yun, kumatok si Gihoa at pumasok sa opisina, bitbit ang talaan ng mga marka ng klase. Ipinagmalaki nitong maganda raw ang naging resulta ng mga estudyante, at may pag-asang makagawa sila ng mga extraordinary oracles ngayong taon. Ngunit pagtingin ng principal sa ulat, agad siyang napakunot noo. Wala ni isa sa listahan ang lumampas sa first rank. Sa tono ng kanyang tinig, ramdam ang pagkadismaya, paano makararating sa battlefield ang mga estudyanteng kulang pa sa antas? Ngumiti ang guro na tila may hindi magandang balak, sinabi pa niya nito, mas mahigit, maliban sa isa, hindi siya karapat-dapat, o hindi siya kwalipikado, maging isang oracle. Napakunot noo ang principal, nagtanong kung sino ito. Walang pag-aatubili na sinabi ng guro na walang iba kundi si Joe Chen. Ilang oras lang ang lumipas at ipinatawag si Chen sa opisina ng punong guro. Sa loob ng kanyang isipan, nagising ang tinig ng Evil God, isang malamig na boses na tila bumabalik mula sa kailaliman ng kanyang isipan. Tinanong nito kung ano ang ginawa niya. Ngunit hindi rin alam ni Chen ang sagot, kung may ginawa man siya, hindi niya yun maalala. Habang papalapit siya sa pinto, sinubukan niyang pakalmayan ang sarili, narinig niyang mahigpit daw ang ugali ng principal, kaya't marahil ay hindi magiging maganda ang kalalabasan nito. Ngunit bago pa niya mahawakan ang doorknob, isang kakaibang aura ang bumalot sa paligid. Mula sa loob ng silid ay may unti-unting lumalabas na enerhiya, malamig, matindi, at nakakayanig ng laman. Napahinto si Chen, ang kanyang mga kamay ay nanlamig, at sa loob ng isipan niya, nagising din ang book spirit. Yun daw ang simula ng kondisyong binanggit noong isang araw, ang senyales ng isang hiling na nagsisimula ng magkatotoo. May isang bagay sa silid na yun na gustong manatili sa tabi niya. At bago pa siya makagalaw, narinig niya ang tinig ng principal mula sa loob, malamig, mababa, at hindi mapagkakaila ang bigat ng autoridad. Pinapasok siya nito.
Pagpasok ni Chen, nanatili siyang tuwid, mahinahon ngunit alerto. Sa mesa, tahimik na binubuklat ng principal ang kanyang file. Pagkatapos ng ilang sandali, tumingin ito ng diretso sa kanya. Maganda raw ang pisikal nitong kondisyon, halos pang second rank na, ngunit may mga problema, pagliban, kawalang-galang, at mga insidente ng gulo. Sa tono ng tinig ng principal, halatang marami na itong narinig tungkol sa kanya. Ngunit matapos ang sandaling katahimikan, nag-iba ang himig nito. Hindi raw yun ang tunay na mahalaga. Tinitigan ng direkta sa mga mata, at sa malamig na tinig ay binitiwan ang salitang yun, isang aral na mas mabigat pa kaysa anumang sermon. Sa mundong ito, may isang bagay na mas makapangyarihan kaysa lahat, pera. Kung hindi raw maiintindihan yun ni Chen, mas mabuting sumuko na siya ngayon pa lang. Natakot ang M C dahil sa pagkaintindi niya, napakataas ng gastos ng isang oracle kapag umabot na ito sa advanced stage, at kinumpirma yun ng guro. Idinagdag pa ng guro na dumadaan sa matinding kahirapan ng pamilya ni Chen, kaya mas mabuting bawasan na ang mga gastusin. Bukod pa rito, sinabi rin niyang nasa krisis ang paaralan at hindi pa sigurado kung magpapatuloy pa ito sa operasyon. Habang iniisip niya ito, napagtanto niyang hindi makabubuting ilagay ang isang magaling na estudyante sa elite class, dahil kailangan nilang ituon ng mga resources sa mga tunay na may potensyal, at kahit pa nasa level three ang estudyante, hindi pa rin tiyak ang resulta. Dahil dito, sinabi ng guro na hindi na kailangang pumasok ng M C kinabukasan, at tinanong kung ano ang palagay niya rito. Tahimik lang muna ang M C, pinoproseso ang lahat, hanggang sa biglang napansin ng Evil God ang isang bagay. Sinabi nito sa kanya na natagpuan na niya ang target, at gusto nitong kunin niya yon. Nagtanong ang M C kung biro ba yon, dahil halos hindi na nga siya makatayo, at kung hindi ba kayang kunin ng aklat ang target ng mag-isa. Sumagot ang Evil God na kung kaya niya, sana ay ginawa na niya, ngunit ayon sa kontrata, maaari lamang siyang kumuha ng bagay na pag-aari mismo ng M C, kaya kailangan nitong maghanap ng paraan upang makuha ang kristal. Hindi gusto ng M C ang ideyang yon, dahil kung gusto niyang bayaran ang utang niya, kailangan niyang pumasok sa central zone ng lungsod. Alam niyang para makapasok doon, kailangan ng rank D at Oracle Graduation Certificate, at dahil yun lamang ang iisang high school sa lungsod, hindi siya maaaring ma-expel. Pagkatapos mag-isip, malalim siyang bumantong hininga. Kailangan niyang makahanap ng solusyon. Naalala niya na simula pa nang itatag ang Elite Academy, wala pang estudyanteng lumampas sa level two, kaya para sa paaralan, sino mang nasa itaas ng level two ay napakahalaga. Tinawagan niya ang kanyang master, at dahil hindi pa siya nakatatanggap ng gantimpala sa pagtulong na matupad ang isang kahilingan, tinanong niya kung maaari ba siyang pumili ng sarili niyang reward. Nag-isip ang aklat sandali at sumagot na malamang ay oo. Dahil dito, kumpiyansa niyang sinabi na ang gusto niyang gantimpala ay hiramin ang kapangyarihan, ngunit tinutulan siya ng Evil God, sinabing hindi kakayanin ng katawan niya yon, at noong nakaraan, nakaligtas lamang siya dahil sa swerte, kaya hinikayat siyang pumili ng ibang paraan.
Ngunit sagot ng M C, hindi siya maaaring mapatalsik, dahil kung mangyari yun, hindi niya alam kung kailan pa siya magkakaroon muli ng pagkakataong makarating sa Central City. Hiling niya na pagkatiwalaan siya. Naramdaman ng aklat ang determinasyon niya at ina-activate ang kontrata, pinapalaya ang kapangyarihan nito, sinabayan nito ng babala na mula sa sandaling iyon, siya na lang ang bahalang umako sa lahat ng mangyayari. Lumabas ang kontrata na nagsasaad, mas mahigit ang tagapagkasundo ay nagbibigay ng gantimpala sa pinasok sa kontrata, na makakagamit ng kapangyarihan anumang oras, ngunit lahat ng magiging bunga at kapalit nito ay pananagutan ng pinasok sa kontrata. Tinanggap ito ng M C ng walang pagdadalawang isip. Pagbalik niya sa harap ng punong guro, tinanong siya nito kung may gusto pa siyang sabihin. Sagot niya, gusto niyang sumailalim muli sa pagsusulit upang mapagpasyahan ang kanyang katayuan. Napabuntong hininga si Huwei, at sinabing ipitin niya ang kanyang kamay. Nang gawin yon, nakita niya na nasa level two na siya, mas mataas kaysa sa nakasaad sa ulat, ngunit hindi pa rin sapat, kaya sinabi ng punong guro na nakapanghihinayang talaga. Pumikit ang pangunahing tauhan, batid na mayroon lamang siyang isang pagkakataon, nagpasya siyang gamitin ang sukdulang lakas ng enerhiyang kanyang naipon. Sa sandaling yun, nagsimulang umapaw ang kapangyarihan mula sa kanyang katawan, isang tanawing labis na ikinagulat ng punong guro. Nasa harap niya ngayon ang isang estudyanteng tila nilamon ng di maipaliwanag na lakas. Maging ang mahiwagang aklat na nagbigay sa kanya ng kapangyarihan ay tila nabigla, sapagkat hindi nito inasahan na malalampasan ng binata ang mismong enerhiyang ipinahiram nito. Si Huwei, na hindi pa rin makapaniwala, ay natigilan sa biglang pagtaas ng antas ng lakas. Sa kanyang pagsusuri, napagtanto niyang umabot na ang binata sa antas apat. Tinanong niya ang punong guro tungkol sa resulta, at agad namang sumigaw ang huli, may halong tuwa at pagkamangha. Sa isip nito, hindi kailanman hinahadlangan ng langit ang sinumang nagnanais umangat, kaya't buong pagmamakaawa nitong sinabi na sana ay katawanin ng estudyante ang kanilang paaralan sa Regional Exchange Tournament. Naguluhan ang binata sa biglaang hiling na iyon, at napaisip kung layunin ba ng paaralan na magpasikat sa Department of Education sa pamamagitan ng pagpapalaban sa isang estudyanteng nasa antas apat. Tumango si Huawei at sinabing totoo yun, ang pakikilahok sa ganitong antas ay itinuturing na pinakadakilang karangalan sa lahat ng paaralang pinamumunuan ng mga Oracle. Dagdag pa niya, matagal nang nasa huling pwesto ang kanilang paaralan, kaya kailangan na nilang makamit ang makabuluhang resulta. Dahil dito, ipinaliwanag niyang nakatuon ngayon ang kanilang mga yaman sa mga mag-aaral na may pinakamatinding potensyal. Humingi rin siya ng paumanhin sa maling paghusga noon sa binata. Tinanggap ito ng M C nang walang hinanakit, ipinaunawa niyang nauunawaan niya ang dahilan. Ngumiti ang direktor, labis na natuwa sa kanyang tugon. Bilang paghingi ng tawad, ipinahayag niyang lilibre na ang matrikula ng binata, at kapag nailipat na ito sa elite class, makatatanggap siya ng mga lingguhang supply. Pananggakuan din siyang kung mayroon pa siyang iba pang pangangailangan, sisikapin ng paaralan na ibigay iyon.
Pagkatapos ay nag-iba ang ekspresyon ng direktor, batid niyang ang isang pambihirang estudyante ay tatanggapin kahit saan, kaya buong taus-pusong sinabi niyang sana ay pag-isipan nitong katawanin ang kanilang paaralan sa paligsahan. Nilinaw pa niyang hindi siya nagbibiro, ang kinabukasan ng paaralan ay maaaring nakasalalay sa magiging desisyon ng binata. Tahimik na nagmuni-muni ang M C, kung ganoon, napakahalaga marahil ng paligsahang ito para sa kanila. Dahil dito, sinubukan niyang magtanong at hilingin ang itim na kristal na nakapatong sa estante. Lumingon si Hui at ipinaliwanag na iyon ay ang Black Star Crystal na iniwan ng dating direktor. Wala man itong praktikal na gamit, kumakatawan naman ito sa espiritu ng paaralan. Ngunit, dagdag pa ni Hui, kung sakaling tuluyang maglaho ang paaralan, mawawalan din ng saysay ang espiritong yun, kaya't kung ito ang paraan upang mailigtas ang paaralan, handa siyang ipagkaloob yun. Tiniyak ng binata na hindi siya dapat mag-alala, sapagkat gagawin niya ang lahat para magtagumpay sa palitan ng paligsahan. Naging masigla ang mukha ng direktor at sinabing napagkasunduan na nila ang lahat. Gayunman, inamin niyang may kaunting pagkamausisa pa rin siya, kung paanong biglang tumaas ng ganoon ang kapangyarihan ng isang estudyante. Ngumiti lamang ang binata at sinabing nag-ensayo siya ng palihim, gamit ang kakaibang paraan ng pagsasanay. Dahil dito, hiniling niyang panatilihing lihim muna ang kanyang antas. Tumango si Huawei at sinabing makatwiran yun, marahil, isa itong kasanayang ginagamit ng mga oracle upang malinlang ang kalaban sa gitna ng labanan. Hindi niya inaasahang ang isang kabataang tulad nito ay may ganitong katalinuhan sa taktika. Sa sandaling yun, dumating ang isang babaeng estudyante sa opisina. Ayon sa utos ng direktor, ipinag-utos nitong agad niyang samahan si Chen papunta sa elite class, alinsunod sa mga tagubilin. Tumango ang dalaga at magkasabay silang lumakad palabas ng silid, naglalakad sa pasilyo ng paaralan. Biglang dumating ang guro, humahangos at sumisigaw sa binata. Ikinwento nitong sinubukan pa niyang kausapin ang direktor upang bawiin ang desisyon, sapagkat kahit ang mga may katamtamang grado ay nararapat pa ring bigyan ng pagkakataon na matuto. Ipinakiusap pa niyang manatiling masipag ang estudyante, kahit patila iniwan na ito. Hindi maunawaan ng binata ang kanyang sinasabi, maging ng babaeng kasama niya. Ipinaliwanag ng dalaga na hindi iniwan si Chen, inilipat lamang ito sa elite class. Idinagdag pa niyang hinahanap ito ng direktor kanina at tila may galit na laman ang tinig. Sa pagdinig ni Zeoa ng balitang yun, bigla niyang napagtanto na siya mismo ang naglagay sa sarili sa alanganin. Sa pagtatangka niyang suran ang binata, siya pa ang tuluyang napahamak. Pagsapit ng gabi, nakahiga si Chen sa kanyang kama, ramdam ang ganang loob matapos ang lahat ng nangyari. Sa loob lamang ng tatlong buwan, nagawa niyang umangat mula antas dalawang patungong antas apat, isang bagay na kahit ang mga mayayamang henyo ay kailangang gumastos ng malaki upang magawa lamang ang pag-akyat ng isang antas. Habang nakatingin sa kisame, napaisip siya kung may paraan bang umangat ng mag-isa, ng sabay-sabay, nang hindi umaasa sa tulong ng iba.
Mula sa loob ng kanyang isipan, maririnig ang tinig ng masamang Diyos, malamig at tiyak, na nagsabing malinaw na wala. Ipinabatid nitong kung nais pa niyang tumanggap ng tulong, kailangan munang tuparin ang kahilingan na dati pa nitong ibinigay, sapagkat siya mismo ang pumili ng gantimpala. Idinagdag pa ng Diyos na ang kapangyarihang ipinahiram ay hindi magtatagal, darating ang oras na malalantad ang katotohanan, at hindi na nito malilinlang ang sinuman. Tahimik lamang si Chen, at bahagyang ngumiti, alam na niya iyon, hindi siya ganoong kamangmang para isipin na kayang manalo sa paligsahan gamit lamang ang hiniram na lakas. Kinuha niya ang kanyang cellphone, tinitingnan ang mga mensaheng dumarating, at bahagyang napangiti, hindi na siya mapapatalsik, at may libreng supply pa tuwing linggo. Sa wakas, tila gumagaan na ang lahat. Ngunit habang binubuksan ang kanyang email, isa-isang pumasok ang mga babayaring bill, nagbabalik sa kanya sa realidad. Napatitig siya sa screen, alam na kailangan niyang maghanap ng paraan upang kumita ng pera, dahil kahit gaano kalaki ang lakas na makamit, hindi nito mababayaran ang mga problemang naghihintay sa labas ng laban.